Galing, ang dami, oh. Malalaki.
Tatlo lang, 1 kilo. Sobra na.
Sayang no, daming bitak.
Sige, sige, buka ko ng ano. <laughs> Sige na dagdag.
<laughs> Baka gusto mo isarado mo na yan. <laughs>
Paano mga piso?
Aba, hindi na nang hintay ah.
<laughs>
Nagjiris ko.
Bilisan niyo lakad.
Bakit tayo naglalakad?
<laughs>
Lugi naman kami dyan.
Exercise daw.
<laughs>
Sabi ko, kaya mo.
Oh, lakad ka lang, huwag ka na magpangawak. Ay, huwag ka na magpahawak.
Magaling na yung paa. Oh, kaya nang maglakad.
Galing na. Kaya na.
Tumatakbo na. Ayan, magandang araw po mga kabukids. Ngayon po ay papunta kami doon sa aming kapitbahay. Dahil namitas po sila ng mangga kanina. And sinabihan kaming meron daw mga nalaglag na mangga doon na biak.
Tabi, tabi, tabi.
At ibibigay na lang daw sa amin. <laughs> Pipip! Kaya sugod ang mga kapatid.
<laughs>
At makakakuha tayo ng mangga. Pahinugin na yun, mano.
Oo, pahinugin na.
Yun. Pero ano na, biyak.
Nabiyak sa pag nalaglag kasi.
Okay lang yun. Kung bigay lang din naman eh.
Oo, ang dami nga daw.
Dapat
Ako nga nabigyan na ako eh. Nabigyan na ako ng <laughs> nabigyan na ako ng kalahating balde kahapon.
nabigyan.
Oo.
Ba.
Tapos kanina dinalhan ulit ako ng 1 kilong yung maganda.
At hindi ka pa rin nagbayad.
Hindi pa rin, bigay lang eh. <laughs> Bigay lang yun.
<laughs>
<laughs> Pero tayo na kukuha.
So tignan po natin kung ano, kung marami pa tayo mapulot dun. Maka napulot na. Wala pa daw.
Wala pa raw. Wala pa daw, hinihintay nga. Hinihintay nga tayo magpunta doon. Kung hindi tayo makapunta ngayon, wala na bukas.
Aroy.
Wala na. Yan na yun.
<laughs> Kaya pala active ah.
<laughs> Oo.
Wala na pala bukas ah.
<laughs>
Oh, lalaki na ng kamote oh. Ha? Angkas ako.
Hindi, di ko kaya.
Kaya mo yan. <laughs> Angkas.
Sige, na lang.
<laughs> Ikaw hindi mag-angkas? <laughs> Oh, di ba? Kaya mo pala eh. Natatakot ka lang eh.
Oh.
Oy! Ay! <laughs>
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Muntik na, muntik. Sige, dandan lang.
Maano kasi dito, malubak.
Wala, hindi na makalis. Dito na lang muna, hintayin natin sila mama.
Baka makagat tayo ng aso. Saan na sila?
Lady Rider.
Asan yung balde?
Ta, wala na tayo mapulot. Magandang hapon po. Abo, dami pala.
Dami. Ay, pa.
Sabi nila During, magpamulot daw po kami.
Ah.
Ayan, yan ang
Napulot niyo na?
Napulot na pala.
pulutin mo.
Ayun, ayos pala eh. <laughs>
<laughs> Napulot na pala.
Kaya nga sabi ko kanina, saan natin kaya ito ibigay na? Kaya hindi natin kaya ito kainin.
Wow. Ang dami oh.
Wala ko.
Oh, di ba? Ang dami mga pahinugin.
Mm.
Ah, ito pala yung mga nabiyak. Ano po ito, nalaglag lang?
Wala yan.
Nabiyak sa paglaglag o biyak talaga?
Hindi. Inano rin yan.
Ah, ayan, ay, hindi nahulog.
Nagpaw rin.
Bali pag ano.
Hindi.
Biyak talaga po siya, no?
Mm.
Hindi, doon pa lang kaagad.
Mm.
Sa taas pa lang po, no?
Panay,
Okay, punta kayo dito. Punta kayo dito.
Kaya dito. Anda lang nanay.
Ito, wag mo na rin kagatin yung mga yan. Parang ano naman rin yan. Kapamilya mo na rin yan. Wating na mo nga itsura niyan. <laughs> Huwag ka matakot, bilog. Mga kapamilya yan. <laughs>
Ako pala may dalang pang-apat. <laughs> Ah, ito na.
Pinadayo po kami ni Lola Doring. Sabi magpulot kami. Yung pala napulot na.
Oh, dan.
<laughs>
Hinog pa ito ba? Maraming kanin ito makakain niya.
Ba't iulam mo ma?
Oo. Inuulam ko sa ano.
<laughs>
Oo, masarap yan iulam.
Hapon yun din ang ano ko, ulam ko. O di, bawas ang kanin.
Masarap yan iulam.
Ito na. <laughs>
Tsaka asin lang ba, no?
ito yung iba, oh, bagong biyak.
Ah.
Oh, ganda.
Hindi na ano yun.
Maniba na.
Maniban.
Mga ilang araw po kaya yan? Hinog na. Mga tatlo, no?
Tingnan-tingnan mo lang kung saan ang hinog, yan ang kunin mo.
Hindi sabay-sabay.
Sayang, no? Daming bitak.
Sige, ang buka ko ng ano. <laughs> Sige na dagdag. <laughs>
<laughs> Baka gusto mong isarado mo na yan.
Sige, dagdag. Hindi.
Ano na?
<laughs> Madami na po yan.
Aba, Kimbuli, mag-ano ka ditong lalagyan mo.
<laughs>
Lalagyan mo, Kim.
Iba pa pala yung lalagyan ni Kim.
Iba pa pala. Ante, akala ko dyan ay.
<laughs> Are,
Nagyaya pa ng iba.
Ilagay lang tayo ang iba sa ano. Pero ni
Si ano mga kabukid, si Lolo Mukmuk ay ano po ni Mama B, Bianan. Tatay ni ano, ay lolo nila Kuya G.
Oh, thank you.
Okay.
Dami.
Oh, dami. <laughs>
Tapos tatlong magano kayo ma?
3 kilo.
Ito ibigay ko sa nagauling.
Ah, sige po.
Ah, <laughs> tapos magbakal kami kuno 3 ka kilong good.
Goods.
Pangpahinog namin ng maganda.
Dami.
Ay, ito po goods din. Good din ito o ano na? May biyak? Ah, wala. Ayos. Dami.
Galing, ang dami, no? Malalaki. Ang dami pa yan.
Tatlo lang, 1 kilo. Sobra na.
Ayan, okay na po yan. Ay, tatlo, 1 kilo po.
Ah. Tatlo. Tatlo ko na lang. Mga sa kilo, sobra sa ka... Oh,
Yung sobra nga, 1 kilo ito, tatlong piraso.
Ah.
Ay, sige po.
<laughs> Ah,
Ay, lalaki. Eh, lagyan nyo.
Ay, kung pagsama-sama na po dyan, para isang timbang, hindi kaya?
Ano, doon na lang, lagay natin sa plastic. Bago natin lagay doon, baka mag...
Ah.
3 kilo.
3 kilo po, pag ano-ano na natin. Yun. Yun.
Sarap yan i-graham pag nahinog man, no?
Isa't kalahati. Yan, dalawa.
Makukulong ko doon sa sako para sa kabirat-bitan.
Ito nga ba po mga kawayan-kawayan, no?
Oo.
Oo, maganda lang pagkaano.
Parang kulang ng manok.
Tama. Sige. Matanda na to. Sobrang tanda na, no? Kaya ganyan yung ano.
Mamatanda ka na daw.
Ah.
<laughs> Yung pato. Totoo, marami na siyang ano sa mukha.
<laughs>
Wrinkles. Oo, may wrinkles.
Ayun, sakto.
Yobo, sakto ah.
3 kilo.
Tatlo.
Bob, may pera ka.
Aray, wala.
<laughs> Ayun lang.
<laughs> Bawasan ko na yan.
Ito po.
Yung doon pa kami sa Bicol. Lagi namin inano yung vlog niyo.
Ah, <laughs> nanonood po kayo? <laughs>
Yung kuha kayo ng meron.
Ah, dyan po yun, no? <laughs> Sa may gilid ng ano, ng, ano to, sapa. Ah, thank you po. Masarap po pala mamulot ng naka, ano na, na napulot na. <laughs>
<laughs> Nakalagay na sa lalagyan. <laughs>
Kaya
Sabi po kasi sa amin ni Lola Doring, mamulot eh.
<laughs> Yan pala, nandito na naka ano na.
<laughs> Yung pala napulot na. Ah, thank you po. Tuloy na po kami. Dami na eh.
Ang dami.
Thank you po.
Tara na. Ari, amatay. Salamat.
Makikilolo na rin ako. <laughs>
Balik na natin yung mga pang ano.
Marimar, aw.
<laughs>
Abot, munti. Wala na tayong aso, auntie.
Ay, doon iwan natin doon. Balik natin doon. Ay, kasi doon pagpapasok ulit, may maga bit-bit ulit. <laughs>
Hinog na?
Hinog na yung iba dyan. Kaninang sa amin, binuksan namin yung ano ko ng, ano yan, ng kutsara.
Hmm.
Tara.
Tara. Tara, tuloy na po kami.
Dito na kami.
Thank you po.
Bye-bye. Thank you.
Thank you po.
Ah. Baka may natira pa sa taas. Simutin natin.
<laughs>
<laughs>
Baka gusto mo nang bunutin yung mangga. <laughs> Ilipat. <laughs>
Ito po kasi mga kabukids yung mangga na ano nila, na pinitasan nila kanina. So nasabi sa atin tapos ng mamitas. Kaya sabi nga, pumunta kayo doon at maraming mga biyak doon. Damputin nyo na lang, pulutin nyo. Eh pagdating natin dito, napulot na pala nung mga naiwang ano dito, kasama niya sa bahay. Ah, wala na tayong napulot.
Wala na.
Ito ang ano natin.
Nasimot.
Dito lang. Dito lang.
Ito yung tinatawag na pamumulot na pinagpulutan. <laughs>
Pinulot na pinulot.
Pinulot na, pinulot mo pa.
<laughs>
<laughs> So, ayan, ang dami mga kabukids, oh. Oh, si Kim. Si Kim, nakarami rin.
Wow.
Oh, iba pa yung kay Kim, libre.
Nakilolo na lang ako.
No, tapos yan, marami rin po tayo nakuha. So, marami po tayo. Siguro, ay hinugin ulit natin tong mga ano, yung mga nabinili nating good.
Balik na.
And then, gawa tayo ng Graham.
Ay.
Mango Graham. Mango Graham. Alright, thank you guys.
Okay.
Bukids.
Bye-bye. <laughs>
Taga-bangka.
Po.
Ano po? Ang bilis.